Sa Move It, twenty-five percent.
Paano, sabi hindi naman daw twenty-five percent eh.
Eh, galing ako doon. <laughs>
Oh? Totoo ba yun? Paano naging, ano, may tiring?
Siguro, hindi pa nila naranasan. Ayun, ako nga eh, galing ako doon. Nagdagdag og apps, pero napatunayan ko, magkaiba. Wala namang paninira eh, kasi siyempre doon naman, naghanap buhay tayo eh.
Oo nga eh.
Patas tayo sa...
So legit talaga twenty-five percent.
Oh, legit.
Grabe.
Mm.
Anong nagustuhan mo sa Joyride at nag-apply ka na ngayon?
Nakita ko yun sa mga kaibigan ko na apply sila nung isa araw. Mas maganda yung biyahe nila. Ah, maganda long ride. Lahat mas gusto ko. Kaya na pumunta ako dito.
Marami pa ba kayo?
O marami. Sunod mga papunta rin yung iba.
Oo, mag-Joyride na rin sila.
Opo, kaya masipag naman yung kasama namin.
Ayos. Oo, kaya gusto kong i-onboard kayo kasi alam ko masisipag kayo bumiyahe.
Ma. <laughs> Kahit gabi.
<laughs> Kumusta naman at ano yung nakita mo sa Joyride at nandito ka ngayon para mag-apply? Saan mo?
Maganda na yung bumahay na sabi na yung kaibigan ko.
Mm.
Kasi may long ride, di ba? Ano na, mas maganda yan kasi dami na mag-rides. Hindi na mga baba na yung rating, di ba?
Yung commission mo, magkano?
Yung sa Move It sa amin, yung mga twenty-four, twenty-five percent eh.
twenty-four to twenty-five percent sa'yo?
Oh.
Commission?
Mataas na yung commission nila.
Tapos sa Move It, twenty-five.
But, oo?
Hmm.
twenty-five. Totoo pala talaga.
Yun na, totoo.
Oh, totoo talaga yun.
Oo.
Mas maganda daw yung Joyride lahat.
Yo.
Ito, kaibigan ko na kasi na ano sila.
Kasi kung malakas na bumiyahe, di ba? Para pwede naman yung bawas na, di ba?
Kita ko ka.
So, ang binawas mo sa'yo, twenty-five percent pa rin.
Commission.
Kahit malakas bumiyahe.
Hmm. Oo, oh, kahit malakas.
Oo, grabe.
Salamat.
Welcome sa Joyride, ha.
Ah, thank you, thank you.
Welcome. May iba kasama mo, mga Move It. Bakit pala hindi ka nag-Move It?
Ayaw ko po sa Move It.
Bakit? Anong dahilan?
Ayaw ko, sobrang baba ang bayad. Tapos mataas yung commission nila, twenty-five percent.
Ah,
Tapos may rating o marami ano.
ratings?
Opo. O iba-iba, violation, bilis maano.
<laughs> So, mga kasama mo nag-Move It ngayon, nandito na rin sa Joyride.
Mas, opo, malalipat rin sila dito.
<laughs> Sige.
<laughs>
Nagsidatingan na sila lahat. Marami na sila nagsidatingan. <laughs> Saan platform ka galing?
I I'm come to here Move It. I think your it's good.
Uh, how about you?
Nice joyride.
Nice Joyride.
Uh, long rides because uh, like ano, Silang, Cavite, Marami rides yan dun.
Very good. Do you speak Tagalog?
Konti lang.
Konti lang. Okay. So, magkano commission mo sa Move It?
Commission niya twenty-five percent.
twenty-five percent commission. Pare-pareho lang din pala, no? So, totoo pala talaga. Kumusta at bakit nandito ka na ngayon sa Joyride?
Kasi may malakas na yung Joyride po.
Mm.
Kaya punta ako dito. So, opo, lipat.
So, lilipat ka na talaga. Bakit magkano ba yung commission mo?
twenty-five percent.
twenty-five din? Pare-pareho kayo, twenty-five percent. Welcome sa Joyride, sir, ha?
Thank you.